May kinalaman nga ba ang pagbisita sa Vatican ni U S Vice President Vance sa pagkakahalal ng bagong Amerikanong Santo Papa? Mga kaibigan, nito lang nakaraan, nasaksihan ng buong mundo ang paglabas ng puti na usok mula sa chimney ng Sistine Chapel na isang hudyat na meron na tayong bagong Santo Papa. Ito ay si former Cardinal Robert Francis Prevost, na ngayon ay kilala na bilang Pope Leo the fourteenth. Marami ang nagulat sa resulta dahil hindi siya kabilang sa mga frontrunners o inaasahang pangalan. Tinawag pa nga siya ng ilan bilang isang dark horse, isang taong hindi inaasahan, pero siya ang napiling manalo. Pero ang mas nakakagulat, siya ang kauna-unahang Amerikanong Santo Papa sa buong kasaysayan ng Simbahang Katolika. Dahil dito, may ilang nagsimulang magtanong. May koneksyon kaya ito sa pagbisita ni U S Vice President Vance sa Vatican? Matatandaang bumisita si Vice President Vance noong Easter Sunday at siya rin ang pinakahuling opisyal na nakausap ni Pope Francis bago ito pumanaw kinabukasan. Kaya hindi maiwasan ng iba na maghinala. Coincidence lang ba ito? O may mas malalim na dahilan sa likod ng lahat? May papel kaya ang politika sa naging desisyon ng mga kardinal? Ikaw, kaibigan, ano sa tingin mo? Aksidente lang ba ito? O may halong impluwensya ng makapangyarihang bansa?